Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Grace, 35 years old, nagpuyo sa Dumaguete City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa failed marriage namo sa akong ex-husband. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang ni-decide mi nga mag-live-in. Ingon ini ang mga panghitabo. Mag-live-in ta?
Oh, babe. Kana kung gusto ka.
Sige, babe. Way problema nako. Total, mapdos na sad bitaw ko ron.
Pero, babe, okay ra nga kwarto lang ang atong abangan mientras tanto. Naibaw na baya ka nga breadwinner ko sa mua.
Babe, sige ra. Uy, walay problema. Angay lang sad nga kwarto lang sa una for the meantime. Kay wa pa man sad tay mga butang.
Okay ra ka ini?
<laughs> Okay ra man. Sakto ra kaayo para nato.
Babe, salamat sa pagsabot ha.
Babe, uy kaso, uy. Naunsa baya ni? <laughs> Aon sa man gigutom na ka kay magluto na ko.
Ah, sige, babe.
Kay nakabisita ka din, hinak. Pila naman nakabuwan ang imong tiyan, ha?
<laughs> 5 na, ma.
Uy, gamay na lang din pabuton, mga anak ka na.
Lagi, ma.
Sakto kayong mianhi ka kay nagluto ko og sabaw. Adali, mga unta mientras init pa.
Ah, sige, ma.
Din kagikan.
Dito ko silang mama, babe, uy. <laughs> Nisuri ko didto kay na-board man gud ko dinhi nga ako rang usa. Timing gani kay nagluto si mama og sabaw. Ah! Babe! Ah, Joshua. Unsa may nahitabo nimo ay nga gikalitan man ko nimo og tamparos?
Nahibaw kung may laki ka.
Unsa? Nagpataka man nakagistorya.
Tugaan sa tinuod, kinsay laki nimo? Kinsay...
Ah, babe! Unsa ba? Unsa
Sulti ko tinuod!
Babe, unsa? Babe!
Sulti ko tinuod. Kinsay laki nimo?
Unong nakamaluoy ka, mabiyos ba ko?
Kinsay laki nimo?
Diyos mo, ako'y lalaki!
Kinsa?
Diyos na nabalikan akong buhok!
Sulti Kinsa?
Buhok! Ay!
Ay, buntag naman diay. Aray. Kasakit sa ako mga bunog sa pagkulata ni Joshua nako gahapon. <laughs> Naunsa man to siya gahapon, eh. Nikalit man lang. Pataka lang siya pumasangil. Wa na siya dinhi. Nakalakaw na tingali paingon sa trabaho. Oh, hala. Ngano dili man ni maabli? Ayaw kong ingna nga iyang gikandaduhan ang sa gawas. Ginoo ko. Joshua! Joshua, maluoy ka! Abli ni pultahan! Joshua! Mabdos taon ko! Joshua, maluoy ka! Joshua! Ikatulong adlaw na ron ako dinhi sa among giabangan ka kwarto. May na lang gani. Kay na-stock ng pagkaon dinhi. Kay kung wa pa, unsa na kay natabo nako ron nga mabdos ra ba ko? Nganong iya man kong gipreso dinhi nga nahibaw man unta siya nga mabdos ko. Oh, nine, gusto mo ablis pultahan? Tingali si Joshua na ron. Ah, ay!
Miss, Miss, okay ra ka? Ako mo'y nangabang sa pikas kwarto. Pasensya na ka ha nga. Karon mami nga naikaisog nga miguba ning pultahan kay mahadlok man gud mi sa imong bana gud nga. Ako sad mahadlok mi magkapilapil sa iyong away ba sa imong bana. Pero magtulo naman gud ka adlaw og nabalakan na mi kung unsa na hintabo nimo dinhi sa suod. Ilabi na pa nga mabdos ka.
Salamat! Salamat ninyo!
Miss, ako pa nimo no. Mubiya na ka dinhi. Biya itong lalaki, uy. Ug isip imong kaugalingon, ingon man ang inyong umaabot nga anak.
Recorded by Splander Gaming.
Nibiya gid ko sa among giabangan ug nangita ko og kastayhan. Wa ko mosaba sa akong mga ginikanan tungod kay dili ko gusto nga mabalaka pud sila nako. Nihangyo ko nga mostay usa sa akong mga kaila ug after a week natultulan ko niya kung asa ko ug nangayo siya pasaylo nako ug giagda ko niya og kasal. Same year, nagpakasal mi. Hangtod nga naduha ang among anak. Nagtuo ko nga nausab na siya, pero permi gyapon kong bunugon niya. Ako lang tong giagwanta ang tanan tungod kay alang sa mga bata.
Hangtod nga nasakpan nako siya nga naay laing babae nga gikatapad niya higda ug naghagkanay sa akong atubangan. Unya, hayop ka! Eh! Dili pa igo ang imong pagpanapat nako unya karon na mabay pa gyud ka.
Sorry, Grace.
Sorry.
Down lang ko ron. Pasaylo ako.
Unsa may nabuhat nako nimo? Nga imo man kong giingon ini. Ha, Joshua?
Grace, mamawi ko nimo og sa atong mga anak. Tuguti ko nga mularga sa laing nasod aron hatagan ta mo maayong kinabuhi.
Unsa?
Oh, diara ang suporta sa akong anak para ninyo, Grace.
Oh. Ikaw diay ang gipadada ni Joshua sa iyang sweldo, ma?
Ay, kay ngano man diay, moreklamo ka? Ako may inahan.
Ma.
Angay lang nga di na ko diha nimo ipada ang kwarta kay nahibaw ko nga duna kay laki.
Unsa? Josh, asa naman sa kagikan ng istorya, ha?
Ay so, si mama may nagsulti nako sa tinuod. Iya kong gisultihan nga may laki ka diha. Mao nga sugod karon. Wa kay suporta nga madawat gikan nako.
Unsa? Oh, ma. Mga nung gipangkuha man ninyo ako mga butang sa bahay, nga wa man mo mananghid.
Angay lang, tungod kay katong tanan, kwarta tos akong anak.
Oh.
Hinaguan tos akong anak.
Pero ma,
Ay palabig pabaga sa imong naong, Grace. Oy, pauli na lang sa inyo. Kay wa na malipay ang akong anak nimo. Naanay kapuyo akong anak dito sa gawas. Mao nga ako pa nimo, mubalik ka na lang sa inyo.
Ma!
Kung wa na'y paki imong bana nimo, ni ako, Grace. Andam kong muunong nimo.
Andre,
Biyain na siya, Grace. Mismo ang iya ng inahan mo ay nagsulti nimo nga naa na siya kaipon didto sa gawas. Kita na lang mo ay mag-ipon, Grace.
Andre. Year 2014, dunay lalaki nga nidawat nako ug nirespeto nako. Nakabaton mig anak og nagtipon mi. 2016, nasuko ang akong ex og niuli sa Pinas aron ikiha kog adultery. Pero wa siya maka-attend sa piskal kay diay nibalik na siya larga sa abroad. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, Next year, 2024, muuli na kuno siya. O kung dili kuno ko makikita niya, kasuhan ko niya balik. Pwede ba diay ko niyang kasuhan og balik nga giurong man niya ang unang kaso nako? Ikaduhang pangutana, matod sa akong abogado, dili ko makapasaka og kaso niya kay dili ko no ingon ana kalig-on nga kasuhan nako siya, ilabi na kay ang akong ex-husband mao'y nakauna og naka-file og kaso batok nako. Unsa man day laban nako ani? Nga kung buot huna-hunaon, naingon ini mi tungod rasad sa iyang mga binuhatan nako sa una. Ikatulong pangutana, posible ba nga ako'y maalaot ini? Posible ba nga mapriso ko tungod kay nakaanak ko sa lain? Ikaupat ug katapusang pangutana. Unsa may angay na kong buhaton nga kung buot huna-hunaon, mas una siyang nagbinuang nako og kapila na sad nako siya nasakpan sa una. Ang nakalahi lang namo karon kay nagkaanak ko sa lain og siya wa. Asa man ko pwede mo duol aron maprotektahan sad ang akong rights isip usa ka babae? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Grace.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang tingog ang inyuhang mapaminaw karong adlaw mo na ayaw na mo pagdugay. Ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, sa mga pangutanang punto legal, emotional, mga pangutana nato sa ato ang mga legal nga mga dokumento, relasyon, kabtangan, nato ang mga record of birth, marriage certificate, Attorney Elaine ana kay mga legal man na nga mga pangutana. Ay mo kabalaka, mabalik ra gyud si Dr. Obra ang mga pangutanang punto medikal, matubag ra niya gyud na niya inigbalik niya siyang bakasyon, guys, ha. Attorney Elaine lang sa taron. Big shout out and kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw ug asa man gani mo ron, naa ba mo sa inyong mga trabahuan? Ang mga naa sa CRU Chemicals dinha sa ako ang best friend nga si Stephanie Ubas Duterte ug sa ako ang beshi Dino Loren ug ang mga sastre niya si Ate Ninya, akong yaya, thank you sa pagpadala sa ako ang sanina ako gitong sulubon and sa tanan nga mga maminaw nato, silang mga tindahan, silang mga sakyanan, salamat kaayo ninyo sa inyong padayon nga pagsuporta sa atuang programa. Punto Legal today, ang ato ang letter sender from Dumaguete City, si Grace. Dumaguete City, ang akong mga pinalanggang pag-umangkon, si Aisha ug si Claire Tenorio, si Buen ug si Fortune Ibanez ug si Meg Tantenco ug si Nina Tantenco. Hello din na. And to my cousins, no?
Marites Tantenco Tenorio, si Gidget Ibanez, and also to Mark Tantenco. Hello ninyo. Punto legal ta karong adlaw. Naa ni siya ex-husband. Unya, mo ni iyang pangutana, nag-live-in man ni sila pero murag naminyo man gyud siguro ni sila. No? So iyang mga pangutana, pag kuan man gud ni, pag 2014, no? Nagbuwag man gud ni sila aning laki. So, naana ni siya na meet pod nga lalaki, niya nakaanak sila. So, nakuho, nahuro, nasuko ang iyahang ex niya. Ikiha kuno siya adultery kay namo, naminyo lagi gyud ni sila. Kahuman, wa man ni natiman sa fiscal, so mao ni ang pangutana. Muli kuno next year ang laki. Ug kung dili kuno ko makikita niya, kasuhan kuno ko niyag balik. Pwede ba di ko niyang kasuhan og balik nga giurong man niya ang iyang unang kaso nako? Kung wa pa man gud na nasangat sa korte ba, no, kung sa fiscal level pa lang na pwede gud na ma-file og balik. No, the only time nga maka-invoke og double jeopardy is kung na sangat na nis korte, unya na arraign na ka, unya pag humag-arraign na dismiss. Kay di man ka pwedeng makiha after ana for the same case twice, no? So kani makaingon jud ko nga basin, no, makihaan pag yun ka dugay-dugay naman is panahon nga wa pa man ni kamuba ng imong laki, basin na po ni siya lain didto, gusto lang siguro makigstorya nimo unsa ba, tarunga lang pud kunog storya kay kahasol ba ni magkiha-kiha pa ta, no? Ikaduhang pangutana, matod sa akong abogado, dili ko makapasaka og kaso niya kay dili kuno ingon ana kaligon akong kaso, ilabi na kay ang una kay una akong ex nga naka-file og kaso batok nako. Unsa man day laban nako ani kay buot huna-huna o na ingon ani manggod mi tungod ra sad sa iyang binuhatan nako sa una. Di manggod na saktong rason nga kay abi mo na iyang gibuhat nimo mo pud nimong ibalos, dili pod mao, illegal pod. Timan-i mga asawa, mga babae, lahi manggod ang kasong mapasaka sa usa ka babaeng minyo nga naay relasyon sa laing laki kumpara sa laking minyo nga naay relasyon sa laing bayi. Mas dali kayo i-prove ang adultery, no? Which is the case nga ma-file sa babae nga minyo kontra sa concubinage nga kasong ipasaka ngadto sa laking minyo nga nailain. No, munay naka alkansi nato, no? Ikatulong pangutana. Posible ba nga ako'y maalaot yani? Posible ba nga mapriso ko tungod kay nagkaanak ko sa lain? Yes, because that is really grounds for adultery. Di ko ganahan mo sugarcoat diring dapita nga moingon kung di ka makiha kay ang kaso manggod nga adultery, ang requirements ana para makapasaka ka, una, babay ang minyo. Ang babay nga minyo nakighilawas, nakiglambigit, nakigrelasyon og laing laki. Unya nakaanak pagyud ka, naa gyud kay ebidensya nga naa kay laing laki kay giunsa man nimo pagkabuntis ug wa kay laing laki, no? So that really is adultery. Muna ningon ko nimo sa una nimong pangutana nga Tarungan na lag storya ng imuhang ex-husband, no, nga kanang unta unta di na lang, no, magdinawatay na lang ta, mag-file na lang baron tag annulment, naa naman jugas gawas, naa naman siguro kay nakit ang lain, no, move on na lang ta kay wa man gyud ni work ang ato ang relationship. Tarungan na lag storya. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may angay na kong buhaton nga kung buot huna-hunaon mas una siyang nagbinuang nako ug kapila na sad nako siya nasakpan sa una. Ang nakalahi lang namo karon kay nagkaanak ko sa lain ug siya wala. Asa man ko pwedeng moduol aron maprotektahan sa nang akong rights isip babay? Day, sa imuha man kong katungod isip babay, imo man kong giabusaran. Wa ka mo, well, di sa jud kami imong giabusaran. Nasipyat ka sa imuhang desisyon, nalimot ka or maybe dili pug ka aware nga lain-lain og pagtratar ang ato ang balaod sa mga babaeng minyo kontra sa mga lalaki nga minyo. And honestly, just because nagbinuang siya, di man gud na siya rason nga pwede na pug kang mangitag lain. Wa man ko nag-ingon di ka angay mangitag lain, pero you can do that only kung ninggawas na kas kaminyoon already, no? So mao na nga kinahanglan gyud nga at this point imo gyud untang dili nimo pasagdan lang ba nga kinahanglan gyud unta nga mag paanal ka usa ka makigrelasyon og lain kay for as long as minyo ka, maski pag wa na mo nagpuyo, alkansi man gyud ng mga babae, di man pareha pagtratar, no? So muna, like I said, just try to resolve things amicably sa imuhang bana. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.